Ang nakakakitang skeleton ng brittle star. Ang brittle star na nakatira sa mga bahura ay may kamangha-manghang uri ng proteksyon sa ibabaw ng katawan nito. Ang bahaging ito ng kanyang skeleton ay puno ng napakaliliit na lente na nagsisilbing mata ng brittle star. Pag-isipan ito. Nang suriin ng mga siyentipiko ang skeletal plate ng brittle star, nakakita sila ng kakaibang disenyo ng masinsin at sinlinaw ng kristal na mga umbok, na bawat isa'y mas manipis sa buhok ng tao. Ang mga umbok na ito na calcium carbonate o calcite ay dekalidad ng mga lente na nagpo-pokus ng liwanag sa waring sensitibo sa liwanag ng mga nerbyo sa ilalim ng mga skeletal plate. Bukod dyan, tamang-tama ang hugis ng mga lenteng ito para makabuo ng malinaw na larawan. Ang shell ng brittle star na may dalawang pinaggagamitan ay nagpapakita ng isang mahalagang simulain. Sa biyolohiya, ang mga materyales ay karaniwang magagamit sa maraming paraan. Mula sa natutuhan ng mga mananaliksik sa kayarian ng brittle star, nakaisip sila ng simple at di magastos na paraan ng paggawa ng mga hanay ng napakaliliit na lenteng gawa sa calcium carbonate. Kabilang sa maraming mapaggagamitan ng mga lenteng ito ang telekomunikasyon, kung saan magagamit ang mga ito para magtawid ng mga signal ng liwanag sa mga optical fiber. Ano sa palagay mo?